Daanan natin dito ang Road ten. Kamustahin natin tong Road ten kung ano bang status niya ngayon. Kung matindi yun, marami pa rin basura. Eh, nakita nyo? Basura sa Maynila. Ubod ng dami. Hindi siya nakokolekta ng maayos. Ayan o. Puro tumpok na basura dito sa may Road ten. So ito, paalala ko lang guys, itong mga nagtayo ng mga kabayan dito, sila po yung mga nasunugan nung uh, ito yung mga nasunugan dyan. Kaya po may mga may mga trapal, lona, ayun o. Kaya guys, oh, dahil basura oh. Ayan. Tumpok ng basura dito ngayon. Yung mga nakatayo ng mga bahay-bahay dyan, yan po, yan po yung mga nasunugan sa barangay one two three na Tondo. Kaya po kawawa naman sila. Sana ma-actionan po sila. Ayan, tayong basura oh. Grabe na yung basura dito. Magkakasakit yung mga tao dyan. Pag ganyan. Ayan, buti na lang. Tumutulo ang basura oh. Tignan nyo guys. Sobrang dami ng basura sa Maynila sa may Road ten eh. Hindi na nakakolekta ng maayos. Saturday, June twenty-one, twenty twenty-five. Time check po natin, alas diyes po ng umaga, ten thirty-six. Yun po, yun po yung update natin dito sa Road ten. Wow. Pag ganitong ano, Saturday, maluwag po yung kalsada. Basura. Basura. Hindi na siya yung ano eh, hindi na siya maliit na tumpok lang eh. Isang bun isang bundok na tumpok na yun eh. Mabundok na yung tumpok na basura dito sa Road ten. Ayun oh, tingnan nyo guys oh. Malala. Ayun oh, lala ng basura oh. Grabe naman. Ganun kalala ang sitwasyon ngayon dito sa Road ten. Sobrang daming basura. Hindi na na siya nakokolekta ng maayos. Hindi na siya nakukuha na ng mga metro waste, no? Sobrang dami na ng basura.
Yung makikita nyo sa may kabila, napakarami rin, no? Ayun, no? Kabilaan ng basura sa Tondo. Sobrang dami. Dapat yung mga bumibili ng basura, pumunta na lang kayo dito. Dito yung tamang tapunan ng basura nyo. Yung mga nagtatapon na basura doon, Chong, di ba? Mga gabi, no? Sa gabi nagtatapon yung mga yan. Yung mga bumibili ng basura, ayaw ng ano, ayaw na ng easy tapon. Gusto nila yung, ayaw nila ng ano, tawag dito yung parang, ayaw na ng mahihirapan. Gusto nila easy lang. Easy-easy lang sila nagtatapon sa kalsada. Ayaw nila magtapon sa ganitong ginagawa ng mga to. Tumalaban ng patas sa mga to eh. Diyan nila tinatapon yung mga basura nila. Diyan, diyan yung tamang tapunan. Dito sa may Road ten. May, may nakaabang dyan na bus na truck. Tapos yung mga bumibili ng basura sa iski-iskinita, sa loob-loob ng bahay, sa mga basura, ay kahit magkano ibigay mo dyan. <coughs> Excuse me po. Limang piso, sampu. O, depende kung gaano karami basura ang, ang ano, ang nakatumpok mo. Basta ibibigay mo ng ganong karami. Ay ganong karami, twenty na yun. Mga dalawang sako. Ayan, no? Tulad yan, nagtatapon. Ang problema natin dito, yung tumpok ng basura na marami. Katulad yan, sa barangay ano to? Barangay, oh. Barangay one two three, puno na rin ng basura. Ayan, ang dami, oh. Kabilaan, basura. Sobra. Basura, basura. Dito yung ano yung nakakatakot na lugar eh. Yung mga umakyat sa taas ng ano, sa truck natin, sa truck na iba. Kinukuha yung baterya, kinukuha yung mga bakal-bakal. Makikita nyo dito guys, pag merong tumatakbo kagad dito, yun na yung jumper boys na mahilig umakyat sa taas. Bay, wala, wala ngayon ah. Maaga pa kasi. Walang pumapanik ngayon. Ano na yung mga nakikita kong tatawid na. Ayun na yung mga aakyat sa taas dito sa atin. Tingnan nyo guys ah. Tabayanan nyo. Aakyat sa taas yan. Maniwala kayo. Hindi ko alam kung aakyat talaga to. Ayun mga yun. Oh. Wala, walang umakyat sa taas namin.
Walang dumadaan sa ating basura.
Grabe basura dito. Nasa kabilang side naman po kami ha. Ayun o, kita nyo? Pa oh. Pa, may nagsusunog pa oh. Na nangingitim yung mga ano, maliit. Ganyan kalala dito sa Road ten. Walang nagbabawal kasi ng barangay. Hindi pinupunta ng tanod. Dapat barangay ang nakikiano dyan. Diba, Jong, no? Dapat barangay na dapat nakikibagay dyan, no? Ayun po, oh, guys, oh. Oh, dami.
Good side, sa basura.
Oo, both side. Dugyot. Di ba, pagbalik ni Yorme, malinis na ulit ang Maynila. Ilang days na lang? Nine days na lang ba? Oo, tama, nine days na lang. Babalik na si Yorme. Malinis na ulit ang Maynila. Meron pang umihihi yung hayop, oh. Grabe talaga. Wala na mga bakal yung ano. Tulay, wala nang bakal. <laughs> Ubos na. Matindi talaga dito sa atin. Kakaroon na ulit tayo ng gobyerno ng Maynila. Babalik natin yung twenty-four seven ni Yorme na walang tulugan. Hindi trabaho lang talaga ang Maynila. Pakalinisan. Wala nang krimen, wala nang basura, wala nang jumper, wala na. Puro trabaho na ngayon. Ito, di ba delikado yung gulong yan? Gumagalaw, oh. No? Delikado yan, oh.
Ay, takot ako kumalas.
<laughs> Tayo tayo, baksakan tayo yun.
Ang Ako nga tayo.
Tayo tayo. Eh, yung isa, itong bakal to, di mayuyupi. Ito, mayuyupi tayo dun.
Oo.
Iyak tawa tayo dun.
Posibilidad tumawag pa tayo.
Oo. Ito, Moriones. Pag pinasok mo naman dito, dami sasakyan dyan.
Mm-hmm.
Ano yan, Chong?
Sura.
Ay, basura, oh, ayun, oh. Dami, oh. Doon din. Tara tayo, Chong. Gat tayo, Chong, ha? Gat. Pasok tayo sa Zaragoza. Ayan, oh. Basura sa Maynila. Number one sa basura. Ayan pa, oh. Oh. Oh, kabilaan. Center Island, tinatapunan nila ng basura. Ayan sila kadugyot. Ito, oh. Oh, ito, oh.
Ako na ang tatapos yan, mga nagkakarton.
Oo, yung mga bumibili nga ng basura, Chong. Yun nga yung sabi ko sa ano, eh, dito sa vlog natin, eh.
Pick up.
Na yung mga nagtatapon dyan, yung bumibili ng basura sa loob ng sa, sa mga iski-iskinita, bibili sa bahay-bahay, nagtatawag basura, siyempre yung mga ganyan, kukunin nila yan.
Tatapos.
Diyan tatapon. Hindi sila nagtatapon sa tama. Gusto nila, tapon kagad, kukuha kagad sila ng basura, tapon kagad. Easy money ba? Hindi sila iniisip, hindi nila iniisip.
Kailangan tayo, sabi.
Ah, sige, sige, Chong, sige.
Kailangan tayo.
Ito naman yung Harbor View.
So, pagka dito dumaan si Dennis.
Oo. Ayan, oh. Hindi, parang tres yan eh, Chong eh. Sa tres yan eh.
Ah, yes.
Oo, oh, tres.
Alam ko sila yung Dennis. Yung pakataan.